Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda reaction sa bagong video clip ng KimPau, ang daming kilig sa bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim. Grabe ang kilig, nag-holding hands ba naman habang nagluluto, sinong hindi kikiligin sa patuloy nilang paglalabas ng mga sweet moments ng KimPau. Hihimatayin na talaga ang mga fans, sadyang ipinagmamalaki ang love team na ito since na nagsimula ang What's Wrong Secretary Kim hanggang ngayon, walang bumibitaw, laging trending bawat episodes. Hindi lang mga fans ang nahuhumaling at natutuwa sa kanila, maging ang mga artista din ay napapasaya ng KimPau. Ayon nga sa mga komento, kinikilig kami sa ayuda, grabe kinain na buong sistema namin dahil sa kilig. Pero may ibang fans na over din, alam natin na love natin silang pareho at isa lang naman gusto natin sa kanila. Pero huwag naman to the point na pangunahan na natin sila. May sarili silang pag-iisip at sana respect pa rin ang privacy nila. Maging happy na lang tayo kung ano ang meron sa kanila ngayon. Huwag tayong lalagpas sa boundary natin as a fan. Paulit-ulit po itong sinasabi na in the right time and in the right place. If talagang meron man na pwedeng sabihin, alam ko na darating ang panahon na they will gladly share it to us sa kanilang fans. Love natin silang pareho. Huwag tayong maging negative kagaya ng ibang fandom. Support lang muna tayo ngayon. And be happy of what they can share to us. Ayon pa sa isang komento, tama, may ibang fans kasi rito na pinangungunahan ang KimPau, matuto tayong maghintay sa kanilang pagsasalita. Ilan lang iyan sa mga komento, anong say ninyo rito?